Noong June two, twenty seventeen, isang lalaking nagngangalang Mark ang tumawag ng mga pulis upang iulat na siya ay nakaranas ng isang karahasan mula sa isang kapwa lalaki na si Reynard. Pagkarating ng mga pulis, nakita nila na ang nagulat ng krimen ay tila nasa maayos na kalagayan at walang kapinsa-pinsala ang katawan. Habang napansin nila ang isang maliit at payat na lalaking puro pasa at sugat ang mukha ay nakahiga sa sahig at hinang-hina. Sapagkat bago pa man dumating ang mga pulis, pinagsusuntok at sipa na ni Mark si Reynard. Dahil sa nakitang eksena ng mga pulis, ang tumawag na si Mark na siya umano ang biktima ang siyang inaresto at dinala sa istasyon ng mga pulis. Habang ang lalaki namang bugbog sarado na si Reynard ang tinuturong salarin ay ang dinala sa ospital. Ngunit nang makausap si Reynard ng mga pulis, napagtanto nila na nagsasabi ng totoo si Mark na siya talaga ang biktima at si Reynard ang tunay na salarin. Ano nga ba ang natuklasan ng mga pulis para matukoy na si Reynard talaga ang salarin sa kaso? Ano ba ang ginawa ni Reynard? Bakit siya nakatanggap ng pag-atake mula kay Mark? Anong magiging susi sa kasong ito para matukoy ang tunay na salarin sa dalawa? Kung nais mong masagot ang mga katanungan at malaman pa ang buong istorya, tara at aking isasalaysay. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Reynard Tambos Maruli Tua Sinaga o tatawagin natin sa pangalang Reynard ay sinilang noong February nineteen, nineteen eighty-three sa Jambi, Indonesia at lumaki sa Depok, West Java. Siya ay nagmula sa isang mayamang pamilya. Ang kanyang ama ay isang matagumpay na negosyante na nagmamay-ari ng isang pribadong bangko. Kaya't si Reynard ay namuhay ng marangya mula sa kanyang pagkabata. Sa kabila ng ipinanganak siyang mayaman, hindi naman siya umasa lamang sa kapalaran ng kanyang pamilya, sapagkat nagsisipag siyang mag-aral. Upang sa ganon, makagawa siya ng sarili niyang pangalan at pagkakakitaan balang araw. Sa katunayan, nakapagtapos siya ng kanyang pag-aaral sa The Faculty of Engineering ng University of Indonesia sa Depok noong two thousand six sa kursong Architecture. At lumipat naman siya sa U K, hawak ang isang student visa upang magsimulang mag-aral sa University of Manchester, kung saan natapos niya ang Master of Science in Urban Planning noong two thousand nine at Masters of Arts in Sociology noong two thousand eleven.
Katulad ng aking nabanggit, mayaman ang pamilya ni Reynard. Kaya naman suportado siya ng kanyang ama sa kanyang mga desisyon, lalo na patungkol sa pag-aaral. Bagaman mahal ang pag-aaral sa U K, noong two thousand twelve nanatili sa Manchester si Reynard upang mag-aral ng Doctor of Philosophy sa University of Leeds at nagpasyang manirahan sa Central Manchester, kung saan maraming bar, nightclub at ilang university sa lugar. Na sa tuwing sasapit na ang gabi, maraming mag-aaral ang pumupunta rito upang magsaya sa ingay ng nightlife. Sa loob ng halos tatlong taon, natuon ang atensyon ni Reynard sa kanyang pag-aaral. Subalit mababago ang lahat nang may pumasok sa kanyang isip na isang hindi magandang bagay. Nagpasimula ito noong January twenty fifteen nang makita niya ang isang lalaking nakikipagtalo sa kanyang kasintahan habang sila ay nasa factory nightclub malapit sa apartment ni Reynard. Nang makita niyang nag-iisa na ang lalaki na lasing na lasing at napadaan ito na malapit sa kanya, inalok niya itong uminom pa ng alak para mapapayag na pumunta sa kanyang apartment. Nang nasa loob na ng kanyang apartment, nagkaroon siya ng pagkakataon na maglagay ng isang inumin na nakakapanghina at hilo sa lalaki. Matapos mawala ng malay, ginawa na niya ito ng panghahalay, kung saan gumagamit siya ng proteksyon upang hindi siya mahawahan ng anumang sakit. Habang ginagawa niya ang panghahalay, kinukuhaan niya ito ng video. Kinabukasan, nagising ang biktima na nahihilo pa at masakit ang buong katawan. Ang buong akala niya, ang nararamdaman niya ay dala lamang ng pagkalasing. At ang sinabi ni Reynard sa lalaki na tinulungan niya ito sa pamamagitan ng pagpapatuloy sa kanyang apartment. Kaya naman, umalis ang lalaki sa apartment ni Reynard na nagpapasalamat pa. Ang ginawang panggagahasa ni Reynard ay nagbigay sa kanya ng kasiyahan na itinuring na niyang magandang libangan. Kaya hindi lamang niya isang beses ginawa ito, kundi ipinagpatuloy niya ang gawain na yon sa loob ng dalawang taon. Tinatarget niya ang mga kalalakihang nag-iisa at sobra ng lasing. Kung saan dala ng kalasingan, halos umuupo o humihiga na ang mga ito sa kalsada. Iimbitahin niya ang biktima sa kanyang apartment at doon gagawin ang panghahalay. Ang ginawa niyang panghahalay ay umabot sa mahigit dalawang daang mga biktimang kalalakihan. Samantala, habang ginagawa niya ang karumaldumal na gawain na yon, patuloy siya sa kanyang pag-aaral. Makalipas nga ng apat na taong pag-aaral, noong twenty sixteen, kailangan niyang makapasa sa pamamagitan ng pagpasa ng thesis.
Sa hindi inaasahan, hindi man lang naaprubahan ang first submission ng kanyang thesis. Kaya naman nananatili siya sa lugar kung saan patuloy niyang ginagawa ang kanyang masasamang gawain sa mga kalalakihan na nakapaligid sa bar at nightclub ng Central Manchester. Ngunit ang lahat ay may katapusan. Ito ay noong June two, twenty seventeen. Katulad ng nakagawian ni Reynard, naghihintay lamang siya ng mabibiktima malapit sa kanyang apartment. Sa mga oras na yon, nakita niya ang kanyang huling mabibiktima na isang eighteen-year-old amateur rugby union player na tatawagin natin sa pangalang Mark. Nung makita siya ni Reynard, siya ay lasing na lasing. Kaya napapayag niya ito na pumunta sa kanyang apartment at uminom pa ng mga alak. Ilang saglit, unti-unti nang nawawala ng malay si Mark at ibinababa naman ni Reynard ang pantalon nito. Sinimulan na nitong ilolipop ang number one at dalawang zero ni Mark. Sa hindi inaasahan, nagising ang diwa ni Mark dahil sa may nararamdaman siyang kakaiba sa ibang bahagi ng kanyang katawan. Sa pagmulat ng kanyang mga mata, napansin niya ang kanyang sarili na nakahiga sa kama. Nakababa ang kanyang pantalon at nakita niya na may isang lalaki na gumagawa ng pambababoy sa kanya. Agad na tumalon si Mark patayo sa kama at tumingin sa paligid. Napagtanto niyang nasa isang hindi pamilyar na silid siya, kasama ang isang nagulat na lalaki na nakatayong hubot-hubad sa harapan niya. Sa loob lang ng ilang segundo, naintindihan niya na may ginawang hindi maganda sa kanya ang isang bakla. Kaya siya ay galit na galit na nais maghiganti para sa pagkawala ng kanyang dignidad. Gamit ang kanyang mga kasanayan bilang isang rugby player, mabilis niyang inatake ang payat at maliit na si Reynard. Walang kalaban-laban si Reynard ng mga oras na yon. Kaya natanggap niya ang hindi mabilang na mga suntok at sipa mula sa galit na galit na si Mark. Nang humandusay na sa sahig ang bugbog saradong si Reynard, tumawag na ng mga pulis si Mark. Pagkarating ng mga pulis, nakita nila si Reynard na nakahiga sa sahig, halos hindi na gumagalaw at ang mukha ay puro pasa at sugatan. Habang si Mark naman ay nasa maayos na kondisyon at walang kapinsa-pinsala. Sa mga mata ng mga pulis, ang buong akala nila na ang biktima ay si Reynard dahil siya ang nasa sahig at sugatan, habang si Mark naman ay nasa maayos na kalagayan. Kaya imbis na si Reynard ang arestuhin ng mga pulis, si Mark ang kanilang dinala sa istasyon habang desperadong nagpapaliwanag na talagang siya ang nabiktima sa kanilang dalawa. Kung saan ang mga pulis ay hindi naniniwala pagkat ang pinagbatayan nila ay ang nakita ng kanilang mga mata noong mga panahon na yon. Samantala, si Reynard naman ay dinala sa Manchester Royal Hospital para kaagad na gamutin. Nang makarating sa ospital, kinapanayam na ng mga pulis si Reynard habang ito ay ginagamot. Napansin na ng mga pulis na tila kakaiba ang inugali ni Reynard hanggang sa ito ay pinagpahinga na ng nurse.
Pagkagising, hindi pa rin siya nakipagtulungan sa pulisya at tumangging i-unlock ang kanyang telepono para sa inspeksyon. Kaya kinuha ng mga pulis ang kanyang telepono at tuluyan nang na-unlock ito. Gayunpaman, pinilit na kinuha ni Reynard ang kanyang telepono mula sa pulis na halatang may mga itinatago. Subalit mas matigas ang mga pulis sa kanya na bawiin ang telepono. Nang makuha ang telepono, natuklasan nila na puno ito ng mga malalaswang video na nagpapakita sa iba't ibang lalaking ginagawa niya ng sexual na pag-atake habang sila ay tila natutulog. Sa puntong yon, napagtanto nila na ang talagang biktima ay si Mark at si Reynard ang tunay na salarin. Dahil sa nalaman, nagkaroon ng pagkakataon na mabigyan ng search warrant ang pulisya sa apartment ni Reynard. Agad na hinalughog ng mga pulis ang loob ng apartment at nakakita sila ng maraming uri ng alak, iba't ibang mga hallucinogenic substance at mga memory device para sa mga kinuha ang video. Bukod pa sa mga video na nakita sa kanyang telepono, nakita din sa apartment ang maraming video ng mga biktima pa ni Reynard. Ito ay may bilang na lumampas sa isang daan na labis na ikinagulat ng mga pulis. Sapagkat maliban kay Mark, walang ibang mga biktima ang nagulat sa kanila patungkol sa ginawang pangahalay ni Reynard sa mga kalalakihan. Samantala, batay sa mga videong nakuha, nakumpirma na may kabuuang two hundred six na mga kalalakihan ang nabiktima. one hundred thirty-six lamang sa kanila ang makikilala, habang natitirang seventy ay hindi nakikilala. Pagkatapos, sinimulan ng pulisya na hanapin ang mga biktimang ito para sa pagkolekta ng mga ebidensya. Batay sa mga pahayag ng mga biktima, karamihan sa kanila ay hindi nila alam na si Reynard ay may nilabag na sa kanilang pagkatao. Sapagkat marami sa kanila ang nagising sa apartment ni Reynard sa pag-aakalang sila ay nakainom lang ng sobra. At si Reynard ay mabait na nag-alaga sa kanila at nagpatuloy sa kanyang apartment habang sila ay lasing na lasing. Ang ilan naman sa mga biktima ay ayaw makisangkot o makipagtulungan sa pulisya. Kaya naman sa huli, forty-eight lang na mga biktima ang piniling harapin si Reynard sa loob ng korte. Sa korte, nanatiling kalmado si Reynard na hindi nagpapakita ng anumang pagsisisi. Kung saan madalas siyang makita na nakangiti at patuloy niyang itinatanggi ang kasalanan sa lahat ng kasong kanyang kinakaharap. At iginigiit niya na lahat ng lalaki sa video ay kusang loob at walang sapilitan na nakipagtalik sa kanya. Kung saan, matapos uminom, sila ay mahihiga sa kama habang nasisiyahan sa ginagawa ni Reynard sa kanila. Ngunit ang mga pahayag ni Reynard ay hindi tumutugma sa mga videong nakuha.
Malinaw na hindi makikitaan ng anumang galaw o emosyon ang mga lalaking biktima habang ginagawa niya ang pangbababoy. Dagdag pa ang malakas na paghilik ng mga biktima. Patunay lamang ito na sila ay talagang natutulog at walang kaalam-alam sa nangyayari. Dagdag pa, makikita sa mga biktima ang tila pagkailang sa video na kanilang napapanood. Nangangahulugan lang nito na hindi sila masaya sa ginawa ni Reynard at lalong hindi nila alam ang mga pangyayaring iyon. Samantala, hindi lamang personal video ang ipinakita ng mga pulis sa korte para gamiting ebidensya. Inilabas din nila ang mga C C T V footage sa paligid ng apartment building ni Reynard. Makikita sa mga footage ang kanyang proseso kung paano siya nang bibiktima ng mga kalalakihan. Kadalasan lumalabas siya pagkalipas ng hating gabi. Dahil ang mga bar ay ilang minutong lakad lang ang layo mula sa kanyang apartment building, kaya tumatambay siya sa harap ng mismong apartment. Mapapansin na ang mga target niya ay mga lalaking mag-isa, taong nakainom ng sobra, na nakahiga sa isang eskinita o sa kalye. Lalapitan niya ang biktima at pagkatapos, magmumungkahi na siya na magpalit ng lokasyon para sa mas maraming inumin. O kaya naman sasabihin niyang maghanap sila ng lugar para makapagpahinga ito. Na ang tunay na pakay ay dalhin ang biktima sa kanyang apartment upang gawin na ang kanyang nais. Sa kabila ng patong-patong na ebidensya, pilit na itinatanggi ni Reynard ang lahat ng kaso sa kanya. Makalipas ang dalawang taong paglilitis, siya ay napatunayang nagkasala ng rape, sexual assault, attempted rape, at assault by penetration of forty-eight men. At siya ay sinentensya ng habang buhay na pagkakakulong sa bilangguan. Sa kasalukuyan, siya ay nananatiling nakakulong sa His Majesty's Prison Wakefield ng Wakefield, West Yorkshire. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Reynard Sinaga. Ako po si G. Maraming salamat.